Po. Ilang taon?
Anak po.
Ilang taon?
Ano, 12 na yun.
Ah, wala kang maliit pa.
Tama, ano yan?
Pwede.
1 to 12 years old.
12 years vitamins.
Vitamins para sa bata.
Thank you po.
Wala kang ano, maliit pa na ano.
Wala na po.
Ah. Sige.
Salamat po.
Okay. Good morning, araw ng Tuesday. Tapos, bigyan na anak mo. Anak mo ba? Oh?
Ilang taon?
Ng vitamins ba?
Ano yun? 12, saka ano, 8 years old.
Ayun, sakto.
Unique, di ba?
Yung apat.
Vitamin sa bata. Kayo.